Saan ang stapler?
Ano po ba tayo? Ah, may hinihintay pala sila. May hinihintay pa sila.
Yan. Okay lang. Gamitin.
Hmm.
Tapos i-cross out nyo lang.
Naka ano?
Yan.
Yung sa project po, um, mag, siguro magbe-base na lang po kami sa C N A or yung assessment po na ipapa-fill up po namin sa inyo later. Tapos, bale po sa results, doon po namin madeter- madedetermine kung ano pong project yung pwede po namin i-implement po sa inyo. So, bale yung C N A po is wini-wait na lang po namin since yung isa po naming member, siya po yung may dala po nun. So, okay lang po ba na mag-wait lang po ng saglit?
Sige, okay lang. Okay lang, kahit na matagal. <laughs> Joke lang. Okay lang.
Kain na lang po muna kayo.
Sige, sige lang. May hinihintay din ako eh. Sakto. <laughs>
Thank you po. Okay lang, aircon, aircon.
Ayan, mga student ng N U. Magano sila ng mga activity na pwedeng uh, kapaki-pakinabang, mga gawain ng mga kababaihan, ganyan. Parang ano nila sa school yan. Yan.
Iuwi mo na, Day.
Sana naman dumating na yung ano.
Tagsa kami ni ano.
Mga student.